Ayan guys, kain tayo. Mega love shout out everyone. Ayan. May pinadala sa akin na galing Pampanga. Ayan. Pata ng baboy na may guava. Is a yummy. Luto ng Kapampangan. Ayan. Binigay ng nanay ng aking biyahero. Ayan. Biyahero. Ayan. Pinadala nila guys. Ayan, guava oh. Nakikita nyo na may kangkong at saka eggplant. Ayan. Napakasarap. O, ayan. Nakikita nyo guys. Pata ng baboy na may sinigang in guava. Ayan. Kita nyo. Malaki. Ayan. Oops! Ayan. Muntik na. Ayan. Yan ang kakainin namin ng kapatid ko. Ayan. Kain na tayo guys. Napakasarap. Ayan. Ayan guys. Thank you for watching guys. Oh, pinigilan ako ng kapatid ko. Yan. Talaga lang. Eh, nagmumukbang ako, magmumukbang. Binabawal niya kasi nga cholesterol.